Pa rin ang panliligaw ko.
Kain tayo.
Mm.
Mukbang na palaka imo beya karwata.
Dahil konti lang naman ang kita ko sa pagtatrabaho ko sa bigasan, kaya naisipan kong mamitas na lang ng bulaklak.
Mm.
Gahin ko na.
May nadaanan akong magandang tubo ng rosas sa bakod ng masungit naming
Ganda na be.
Mm.
kapitbahay.
Dandaran.
Oo.
Ang ginawa ko, chinempuhan ko na walang tao.
Mas pamanunod sila kasi chat ko ma.
Nung makachempo akong walang tao sa paligid, ayun, pinitas ko na lang yung rosas.
Palapit na.
Tapos dumiretso ako sa bahay ni na Mariel. Matagal bago niya binuksan yung pinto. Nung makita niya ako, malumanay niyang sinabi na pasensya na raw.
Tapos hindi kayo di mama karon.
Hindi niya ako mahaharap. Marami pa kasi siyang ginagawa na gawaing bahay.
Di pa gid ma. Napadura ka umay. Mangga, guys.
Karwata na.
Halata naman dahil kita ko yung sabon sa mga kamay niya.
Tapos mango para hindi maano.
Mukhang naglalaba siya.
Apan sila mo ito.
Sabi ko naman ayos lang. May ibibigay lang ako. Tapos pinakita ko sa kanya yung pulang rosas na tinatago ko sa likuran ko.
Tapos sila kaga. Mm.
Inabot ko yun sa kanya. Nagulat siya pero tinanggap pa rin niya.
Tapos isa pa oh.
Inulit niya sa akin yung sinabi niya na ayaw niyang magpaligaw dahil hindi pa siya handang magkaroon ng nobyo.
Laki yan.
Okay lang ako.
Tamparan.
Gusto ko lang talagang ibigay sa kanya yung magandang rosas na yun na kasing ganda niya. Tipid lang siyang ngumiti.
Sino?
Tapos nagpasalamat siya at sinarado na yung pinto.
So, mango.
Ewan ko kung anong mararamdaman ko nun.
Patuloy na isang akong ako na nakaubos na isang pallet eh.
Kung nakapuntos ba ako o hanggang doon lang talaga.
Isang pallet.
Hanggang sa mabalitaan ko na lang din na yung ilan sa mga tropa ko ay nanliligaw na rin sa kanya.
Kaya ka kao.
Tsaka yung iba pang hindi ko tropa na hindi taga sa amin.
Ako mo. Hindi.
Pero isa man sa kanila, eh walang sinagot si Mariel.
Ano, hindi kaya ng hindi kaya ng beer ko.
Ako, tinanggap ko na ng maluwag sa dibdib ko yung pambabasted sa akin ni Mariel.
Pero nabawasan mo.
Kahit pa nasaktan ako, syempre.
Ba naman?
Pero yung mga tropa ko, palibhasa ay danas na nila ang magkaroon ng mga karelasyon.
Bangat to Jason tayo. Mga dito dito na kaan mga
Eh mukhang hindi sila sanay na mabasted. Kaya isang beses ay
inugal.